Pasko na naman at talaga naman kay tuli ng araw, kaya I'm sure madami na naman sa ating mga mamshies ang nag-iisip kung ano naman kaya ang masarap iluto ngayon darating na Pasko at bagong taon. Kaya naman for today's video, bibigyan ko kayo ng idea kung ano nga bang isa sa mga ulam na masarap ihanda ngayon darating na Pasko at bagong taon.
On.
So dito, nag-start na ako sa paggisa ng mga aromatics. Ito yung sibuyas at bawang. So no once na naamoy ko na talaga na amoy gisang-gisa na siya, nilagay ko na yung pata ng baboy. Ang ginamit ko dito ay pata front. So dito parang magigisa lang din tayo ng pata ng baboy, pero dahil sobrang laki niya, hindi natin siya pwedeng haluin ng haluin, kaya babalik na rin na lang natin siya. At dito parang ang gusto kong ma-achieve ay yung medyo parang nagba-brown lang ng konti. Ganon. Sa ganitong way kasi, mas lalabas yung lasa ng karne. Or pwede mo ring i-sear lang muna yung pata hanggang sa mag-brown bago ka mag-start magisa. And after ko nga mabaliktad ng ilang beses yung pata, inilagay ko na yung pineapple juice at naglagay din ako ng Sprite. Itong pineapple juice at saka Sprite, ito yung tutulong para mas mabilis yung pagpapalambot ng karne at ito rin yung magbibigay ng tamis sa recipe na to. Pagdating naman sa mga pampalasa, naglagay ako ng soy sauce, oyster sauce, maglalagay din tayo dito ng konting salt. Naglagay na rin ako ng laurel, star anise at cinnamon bark para mas masarap. Naglagay din ako syempre ng pamintang durog. Dito ang ginawa ko yung pamintang buo, dinurog ko para mas malasa. And medyo ibibasting ko lang para na rin mahalo ko yung mga nilagay kong pampalasa.
Asa.
At dahil dapat maganda ang pagpapakulo natin dito, mag-a-add tayo ng water. Yan, sa water hindi naman kailangan punong-puno kasi mag-slow cooking lang tayo dito eh. So tatakpan lang natin hanggang sa kumulo siya. At kailangan din natin tong bantayan kasi kailangan natin alisin yung mga bula-bula. Kasi dumi nila yan. Or yan yung dumi niya. Dumi nila, <laughs> ano ba yung pinagsasabi ko? And after ko na nga matanggal yung bula, binaliktad ko lang muna yung pata. And then tatakpan ko ulit. At this time, magsisimmer na ako. Sinimmer ko lang to ng low heat kasi kailangan low or slow cooking tayo dito. At habang sinisimmer, kailangan mo pa rin tong silip-silipin time to time para baliktarin yung pata para maganda or pantay yung pagkakaluto nito. And after one hour and forty-five minutes, ayan, ganun katagal ko siyang sinimmer. Ayan na yung pata, lumambot siya or malambot na siya. Nilagyan ko lang ng bell pepper. Ito yung magbibigay ng sobrang bango sa ulam na to. At nakakagana talagang kumain kapag may bell pepper. Naglagay lang din ako ng sugar. Muscovado po yung nilagay ko, pero pwede kayo maglagay brown sugar or white, pwede na rin. Para naman sa pampalapot ng sarsa, naglagay ako ng slurry. Yun yung cornstarch water. Inalis ko na yung star anise at yung cinnamon bark. At para gawing mas espesyal tong ulam na ihahanda natin, maglalagay tayo ng fruit cocktail. O diba, napaka-festive ng ating ihahanda ngayong holiday. So sa fruit cocktail, kahit anong brand, pwede nyong ilagay. At depende sa inyo kung gaano kadaming fruit cocktail yung gusto nyong ilagay. Ako ang ginamit ko dito yung sumunod sa small. <laughs> Syempre medium. Ayun, ganun lang. Hindi naman yung malaki. Yung sakto lang. At syempre, ang pinaka-importante ay tikman natin yung niluluto natin para makapag-adjust tayo sa lasa.
At ito na nga mga ka-cooks, luto na ang version ni Nanna Cooks na Pata Hamonado. Medyo magastos nga lang pero okay lang dahil minsan ka lang naman gagastos, pag Pasko lang naman or bagong taon. Sana po ay nagustuhan niyo itong video na share ko sa inyo today. At sana po ay lahat tayo ay magkaroon ng masaya at masaganang Pasko at bagong taon. Shout out po Alan Aldave Anasio, Rose Paxono watching from U A E, Sonia Limoico Morales Maring watching from San Jose, California, U S A, and Mark Anthony Gagwis Ortega. Thank you for watching. Spread the love.